Paano natin tanggalin to na di na kailangan i-welding, ano? Ito yung kanyang mga ano, bolitas. Yan, oh. Mga baklas na. So gagawin natin dyan, tanggalin natin to isa-isa.
Ito nga pala ang video ito pala para para tanggalin yung housing ng bearing ano na naiwan sa uh, mismong hub. Kasi nga nawarak yung ano yung bearing.
Yan.
Yan yung cause ng mga matagal napalitan ano yung ano yung bearing, kaya warak na warak.
Mahirap na natin. So gagawin natin, tanggalin natin itong isa para di tayo mahirapan.
So maiiwan talaga yung housing niyan. So ganito yung technique niyan guys. Tuturo ko sa inyo step by step, ano, panoorin niyo lang hanggang dulo.
Ayan, ng bearing. So let's go. So ayan, tanggal na. Tanggal na natin itong isa, ano. So medyo meron na tayong space. Lumuwang na. So ayan siya. So gagawin natin, kukuha tayo ng grasa. Lagyan natin ng grasa dito sa loob. Ayan. So yun na, grasa na tayo, no. Gagawin natin, lalagay natin tong mga bolitas isa-isa. Babalik natin to isa-isa. So try natin. Ito lang. No? May natirang isa. So medyo mahirap siya tanggalin. Mahirap siya tanggalin. So gagawin natin ito lang. Ah, try natin tong anim na piraso. Ayan, tapos ito. <laughs> Ayan. Medyo madilim lang yung kuha, no? So sige lang. Ayan, lagyan natin isa-isa. Ayan, kasi may grasa, no? Ayan. Yun, oh. Okay. Ayan siya. So ilagay natin tong ito, yung inner. Inner housing ng bearing. Ayan. Ayan siya. Tapos kuha tayo ng stick. Tapos ikot natin ganyan. I-arrange natin siya, arrange. Ilagay sa taas. Ay! Arrange. Ayan.
Dapat ibubuo natin siya na parang ano rin, parang bearing pa rin. Ah, wala. Wala tagahawak na si ano ko ng camera. Kaya ayos ko muna. So ayan na. Ilagay ko na, no. Ayan siya. Iayos ko na. Ayan, iayos na natin, ano. Hindi tayo gumagalaw ha. Ayan, gumagalaw. Baka sabihin nyo na ano yung housing. Binalik ko, hindi. Wala lang naghahawak ng camera kaya ng cellphone kaya ano. Ayan, ayan na. Iayos ko na, no. So ang gagawin natin dyan, balik natin siya na ganyan. Ayan siya. Yun, no. Kita nyo. Ayan siya. So hanap tayo ng mas malaki na pamukpok. Ito yung house, ano niya. Ayan. So hanap tayo ng pamukpok yung malaki para dire-diretso ito. Ito, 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 ito. Ayan. Ayan o, sakto. Ayun o. Ayun o. Ayun, sakto. So pukpukin. Diretso. One hands, kaya. Ayan na guys, oh. Bigla, dire-diretso. Isang pukpukan lang to. Diretso na to. Isang pukpukan. Yun, oh. Mm. Yun. Anong natanggal? Ano kayang natanggal dun? Oh, tanggal siya. Ayun na guys, natanggal na siya. Oh, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Oh, tanggal siya. Mm. Ayan yung housing. So may isa pa siyang kung na hindi na ibalik, ano, kita nyo? Oh. Siya. Oh. Pakita ko sa inyo talaga guys na legit yan, ano. Oh, ayan, oh. Alisin ko siya, tanggalin ko. Tanggalin ko siya guys. Yan, para pakita ko lang sa inyo na legit talaga yung ginawa ko. Ayan, oh, di ba? Oh, di ba? Tanggal. Ayan yung mga ano nyo, oh. Ayan yung mga bulitas, oh, oh. Oh, di ba? Oh. Oh, tanggal guys. So ganun lang gagawin nyo guys. Ayan. Oh, hindi na kailangan ng welding. Oh, di ba? Oh, kasi yan nakaharang, oh. So kailangan nyo tanggalin yung isang bearing sa kabila. Ayan. So I hope guys may natutunan na naman kayo, no. Ayun, naiwan yung ano ko. Yung ginamit kong sakit, ayun. Ayan, seventeen. Sakit na seventeen. Oh, another, another customer.
Ah, vlogger na, vlogger na ka, pre.
Oh. Oh. Ayan, oh, ayan. Dapat i-arrange yan. Yan. Para matanggal siya. Oh, ayan na, naka-arrange na.
Nakaris na.
Okay. Play mo, Dol. Ayan, hawakan mo.
Okay.
Ayan. Lapit mo lang.
Oh.
Ayan, tanggalin ko muna yung isa. Para masama ka sa video.
Okay, okay.
Mahirap tanggalin ng isa.
Ha?
Mahirap tanggalin.
Tanggal na itong isa?
Wala pa. Plaster ko muna yung bearing. Yung mga bulitas niya. Kailangan nasa ayos to.
Hmm.
Pag hindi to nasa ayos, wala. Maano to?
Hindi matanggal.
Mat oh, hindi. Mauna malalabas tong ano niya, housing. Ah, yung ano, yung inner. Ayan. Dapat, try natin dito. Mhm.
Ah, tanggal na.
Wala pa.
Aw.
Madulas. Ayun. O, tanggal yung sira. O.
Hmm, okay.
At least nakapantay pa, nakaayos pa rin.
Oh.
Kasi kung hindi nakaayos yung ganyan, no?
Hindi matanggal.
Ano, maano yan, maiwan.
Hmm.
Maiwan tong itong bahay niya. Ayan, buti na lang, natanggal din kaagad. Ito na lang isa. Oh, yun. Yun, tanggal na. O, dalawa. Yun.
Dalawa.
Ito, ano number nito? Ah, six two zero one. six two zero one.
Dila, dua.
Dalawa, oh. Ayun, tanggal na.